Good morning, ma'am.
Good morning po.
Ma'am, mamamahagi po kayo ng ayuda. Nabalita po namin, tama po?
Yes po.
Mga ilan po yung mabibigyan?
Nito pong araw, ito po yung aming second batch ng financial assistance to the disadvantaged person with disability. Ngayon po makakatanggap po ay mayroong 150 PWDs po.
Ayun. Magkano po ang matatanggap po nila?
Bawat isa po ay may 1,000 pesos po.
Ayan.
At ito po ay para sa kanilang mga pagbili lang po ng mga gamot, mga pagkain, gatas at diaper ng mga bata.
Ayun.
Meron din po tayong mga burial assistance sa mga namatay na mga PWD members at medical assistance din po.
Ayun. So, second batch po ito, sinabi nyo.
Yes po.
So, ilang batch pa po this year?
Bali, apat na batch pa. Bali, nag ano po kami ng apat na batch. So, pang second batch na po ito. Meron pa po kaming inaayos na third batch and fourth batch. So, this year po kasi meron po tayong 1,000 na PWDs na nakalagay sa aming programa na makakatanggap po ng financial.
Ayun.
Kaya po, meron pa po, marami pa pong mga maiiwan. 650 slots pa po ang aming hinahabol.
Opo.
So, marami na rin po kaming mga na-apply ngayon for the third batch na po.
So, merong mga nag-submit na na application.
Yes po.
Ayan. Ma'am, pwedeng maipabatid natin sa mga hindi pa nakakaalam. Paano po ba makakasama sa ganitong programa?
Dapat po PWD member with PWD ID na hindi po expired.
Mm. Opo.
At yun pong medical certificate o reseta.
Opo. Opo.
Tapos whole body picture po ng pasyente o yung PWD.
Mm.
Indigency, at yun po, i-assess po namin dito sa opisina yung mga tao na yun na dapat po mga talaga pong deserving po na mabigyan ng tulong.
Mm.
Actually po, pinaprioritize po namin yung talagang may mga sakit At yun po talagang mga tulad ng mga nagda-dialysis naman ay pinapapunta na lang po namin kay Mayor dahil po yun po yung mas makakatulong po si Mayor sa kanila.
Opo.
Dahil po yun pong amount naman po ng nilaan po ng PDAO ay maliit lang pong halaga.
Ayan.
So, doon po namin pinapapunta kay Mayor para mas lalo pa po silang gumaling.
Ayan. Naku ma'am, naalala ko po yung huling interview ko sa inyo about budget.
Yes po.
Kamusta po?
Yes po.
<laughs> Paano po yung naging set up po ng budget po ng PWD doon sa 1% ba na kasama nyo ang senior citizen?
Yes po.
Okay na po?
Opo, bali po nadinig na po kami sa Sangguniang Bayan at nasabi naman po, nabanggit po ni budget ng ating budget officer, Sir Eli Ramos, na talagang dapat pong ang PWD dapat tulungan. Kaya hindi na po in-specify yung percentage.
Ah,
At nasabi nga po na mas malaki pa po yung nakukuha naming budget kumpara dun sa 1% na IRA ng PWD and senior.
so mananatili po yon.
Yes po, every year po, taon-taon po, tumataas po yung pondo at dumadami po yung mga nabibigyan natin ng tulong at dumadami din po yung mga programang idinadagdag pa namin sa kasalukuyan pong programa.
Ayun. Ayan. Okay po. So baka meron pa po kayo nais sabihin sa makakapanood po ng ating video.
Sa mga PWDs po na nakikinig po ngayon, nanonood po, lumapit lang po kayo dito sa PDAO. Kung alam niyo po talaga na deserving po tayo na mabigyan, lapit lang po kayo, andito lang po kami, open po kami, i-assess po kayo at kung talaga pong pwedeng-pwedeng tulungan, tutulungan po namin kayo. Hindi po tayo papayag na may maiiwan na mga PWDs. At syempre, napapasalamat po ako kay Mayor Doc Lito Galapon, Vice Mayor Dayan, at lahat po ng Sangguniang Bayan, at lahat ng mga departamento na dinadaanan po ng aming papel, ng mga programa, lalo na po kay Ma'am Elaine Labasa ng ating DSWD officer na yun pong suporta po nila talaga pong hindi po talaga matatawaran. Kaya po andito po kami ngayon para maibaba po lahat ng programang nakakatulong po sa mga PWDs.
Salamat po.
Maraming salamat po at magandang araw po.